Muling nakaranas ngayon ng panibagong panghaharas mula sa mga barko ng China, ang mga barko ng Philippine Coast Guard at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa bahagi ng Bajo de Masinloc kaninang umaga. Ayon pa kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela, apat na barko ng China Coast Guard at dalawang barko naman ng People's Liberation Army Navy vessels ang nakaharap ng tropa ng pamahalaan sa Bajo de Masinloc sa gitna ng isinasagawang routine maritime patrol sa naturang lugar. Ginabitan daw ng water cannon ng C C G ang B R P Datu Pagbuaya na direktang tinarget ng navigational antennas nito habang nasa layong labing-anim na nautical miles south ng Bajo de Masinloc. Bukod pa rito mga kabrigada, sinadya ring banggain ng China Coast Guard ang starboard side ng naturang barko. Samantala, nakaranas din ng shadowing ang dangerous maneuvers ng B R P Teresa Magbanua sa dalawang barko ng P L A Navy. Habang nakaranas naman ng reckless maneuvers ang B R P Cabra mula C G C three one zero four. Kasunod po ng insidente, muling iginiit ng Philippine Coast Guard at ng B F A R ang kanilang paninindigan na protektahan ang karapatan at kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino sa ating karagatan, kabilang na ang Bajo de Masinloc.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.